Magtutuno, kala niyo meron kayo makukuha agad na isda.
Meron yan.
Baka kagat si asaw.
Kasama ko si Bak.
Ore, bate mata picture ron, tag subla madamdama mga ala. Ay. Ay, natamagan ni Mang Rigay. Ala, di jag.
Oh, mga kabagis. Picnic time. Ayan. Picnic time sa aming fish pond. Daming butas, oh. Siguro maraming alimango dyan. Ayan, mga kabagis, malawak yung palaisdaan ni Tatang Ramon. Anam?
Kukuha po ako ng yelo po.
Ayun na, mga kabagis. Nandito na kami sa aming munting kubo. Dito kami mag-picnic.
Ang banal na kubo.
Ito lang yung ano namin, oh. Ulam, wala kaming ibang ulam. May mga sawsawan. Ayan si Tatang Ramon namin. Ha? Hi ka naman.
92 years old.
Hi.
Fresh na fresh.
105 years old na yan, pero napakalakas pa rin.
Saan na yung malaki kong kutsilyo? Mantika.
Ano tawag sa ano ito? Tagalog?
Puno.
<laughs> Mangrove. Oh, yan, mangroves. Dito namamahay yung mga alimango. Isda.
No, nagpita na, no?
Nangingitlog. Daming mga butas, guys, oh. Ano kayang meron dito sa ano? Mga butas na to. Ay, parating pa lang sila. Kajuju.
Ikaw nagtakalakaw kami kasi nalatay.
Fresh na fresh. Fresh na fresh, ano?
Iniwan nyo naman ako.
Bilis, asan mo yung ano?
Ha?
Si Karwas.
Ay, karwas. Ah. Kuya.
Karwas. Hey, go.
Connector na sana.
Karwas.
Bumili ng yelo.
Bumili ng yelo.
Presko, no? Sarap ng hangin dito, guys, oh.
Lamig!
Tara, birds, mga friend.
Bro, huwag mo masyadong ano, tagain, baka maputol yan. Malalaglag si Tatang Ramon dyan. <laughs> Kawawa naman, 105 years old na yan. Pang 19, ano?
Hindi, 19.
Naintindihan? <laughs> Naintindihan? Puto, may puto ba dyan?
Daraga.
Sasakaling ka pa. May nananakad dito. Kung kailan sila magpaan.
Wala pa, kailan?
Mabakong.
Wow.
Tara ka, Sir Wen.
Ano yan, Jo?
Tilapia.
Tilapia.
Pakayo ko man siga. Ano po magkuhan?
Tikman natin to.
Kamal.
Papa.
Kamal.
Papa.
Ah, oyster sa English.
Papa.
Talaba sa Tagalog.
Papa.
Tirum sa Ilocano. Ewan ko lang sa Bicol, hindi ko alam.
Papa.
Tikman natin yan.
Kilawin.
Patingin nga.
Kilawin.
Wala naman tayo paglalagyan.
Papa.
Kung hindi siya ano.
Diyan na nagtattoy ti sido.
Guni-guni mo lang yan, hindi totoo yan. <laughs> Iangat mo pag meron.
Eh, paano mo nalaman?
Paano mo nalaman?
Gumalaw.
Ah, gumalaw lang pala eh. Tingnan mo yung tubig, gumagalaw oh. Baka tubig yun eh. Ano yun? Dami ron ah.
Papa, may nakita akong lumag yung isda.
Nakatatlo ka na.
Papa.
Yan guys. Titirahin natin yan. Meron silang suka dito. Ayan, suka. May bagoong.
Kasi tatay, no? Ay, saan ko tatay ano yan? Diyan na lang sa may ano?
Guys, lagyan natin ng
Pira yung nakamal ko.
Ang dami.
Kasi, kuya, dapat kasi nilagay mo doon.
Saan po?
Tatay.
Ano naman doon?
Ay, lipat to ah.
Papa. Papa.
Ano pa sana pa dati? Ditaktan.
Papa.
Dumaan ano yun?
Yan guys, oh.
Nakikita ano yung...
Baka ako ah. Baka arasa.
No.
Arasa.
Ito may taya. Basta ko lang din na.
Nagnanan! Sa malalim yung malalaki.
Paso. Ang laki ka.
Mm.
Ay, mayroon sana pa. Ay, wala. Ay, hindi nalagyan ng store.
Sarap.
Ginawa niya ito.
Dalawa yan, dalawa.
Dalawa ito, tay.
Oh.
Hindi niya pala ito nalagyan.
Ah.
Ay, hindi niya naman nalagyan ng pain.
Todo mo lang. Dua data.
Ang pain na.
Di may sangay.
Sarap.
Mayabok na.
No, pukanot natin law.
Wow.
Pain mo.
Ramon, matibay ba itong kubo mo?
Papa!
Matibay.
Ligo ako, please.
Pag di ka nahulog, matibay.
Malalim nga.
Ayun. <laughs> Yun lang talaga. Siyempre, pagka natumba to, nahulog ka, hindi matibay.
Ito yung pagkabit ko gano'n nga. Kano kami.
Okay, pagdating Victor,
Hindi ko naman kasi kanina narinig yung sinabi mo.
Sana.
Naalin.
Yung sinabi mo kanina.
Na?
Kalawak nito guys, oh. Hanggang doon pa.
Malalim.
Malalim.
Meron pa doon sa unahan.
Gusto ko, please.
Meron pa sa kabila.
Gusto ko mga maglagay ng mas malalim.
Meron pa doon.
Papa.
Pukanot ki din law.
Paano natin kay
Ay, ayusin niyo yung ano dyan ha. Baka iba yung mahawakan niyo.
<laughs> Baka yung kay Sharon mawa.
<laughs>
<laughs> Yari.
No, lalay mo, rasa. Basta ka raw.
Kabil ko 20 ko.
Pirang na ilaw. Ang garaw. Dimas. Nagnanam!
Sa labas to. Ito, kinapitan ng talaba yung kawayan.
I-aquarium mo po yung mga kan. Hero.
Ano yan? Pasayan?
Saya.
Rasa?
Dadaw, da sa Victor. Lakas sa'yo.
Ayan.
Hunter. Crab hunter.
Ano gagawin niya? Mag ano?
Sigay.
Maglagay ng lambat?
Maglalambat. Dito, marami dito.
Paigid ka, Teron! <laughs> Paigid ka, Teron!
Sigay, isusarutag ko.
Mga po yung alat.
Ay, may alat naman ako doon.
Ano po yung alat?
May mahuhuli pa kayo dito ng tilapia malalaki?
Oo, oh, apudan.
Alat dulog Yela,
Yung pantimpla.
Wala pang
Wala pang matinong
Law, anda na yun, natadtadam
matinong sagot.
sagot.
law, ana tiritiran.
Yung nakita mo yan, bahay ng isda yan.
Wala pa sila sariling lupa.
Kasi Well, ang sarap!
Ano yan?
Talaba.
Kala ko po ba sasama si Kadan kasi?
May lakad.
Si Marvin nga po kasi.
Kung ano yan. Sigay, sige namin dito, pero
Baka nasa iyo yung kwan, swerte. Takot daw sa tubig.
Bawal daw siya maligo man.
Busy ako. Sherong kami ko. Dala yung nga pasayan. Pagapan. Burarog. <laughs> Anak mo to. Hindi nga eh. Ang dato eh. Dalawa mo.
Ayun oh, nagtalunan.
Kataltalo lang lang. Kilo-kilo love. Oh, <laughs> pasayan na no.
Ito guys, maliit na pasayan.
Jay, birbiro kong dakari Jay.
Sarap to eh, kilawin.
Jay. Biro kong daka.
Oh, Bruno. Lagay mo sa ano? Lagay mo sa ano ta.
Sa akin katigon.
Maliliit pa yung pasayan.